Sigaw ba nimo dito?
Para isa ya.
Ha?
Para isa.
Ha, papa nimo?
Namatay na.
Ha? Una man ka diri sa bukid.
Namatay na mo akong mama ug akong papa.
Bandido ka? Ba bandido imong papa? Sige dali, gawas dali, dali, gawas. Gawas na, gawas. Diri lang ka, standby dia. Tol, may bata tol. Sige, dali. Pakita siya. May nariyan ako nag-usap. Tayo tayo baka. So may helicopter naman tol tutulong kay Maria. So may bata tayong dadalhin ngayon. Oh my God. Dali dong, dali dong, dali dong. Dali, hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay lang.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
So yan tol. Ah, yan o. So nagpapasilong po muna tayo tol kasi umuulan tol. So pasensya na po ha. Tol, ang dami ko ng video dito tol, pero hindi ako maka-upload tol gawa ng sobrang hina ng signal. So ang importante ito, ah, dito pa rin po tayo no. Patuloy tayong naghahanap. So para alam niyo po, yung bag ko po andun po banda tol. Andyan po banda ha, yung bag ko. Tinago ko po dyan para hindi mabigat yung dalahin natin tol. So dyan <laughs> ako galing sa may sapa. Ito lang yun oh. Uh, nag-aano ko dyan kahit marumi yan, basta may mainom lang akong tubig kasi wala na po talaga akong mainom tol. Kaya pasensya na po talaga. So yan. So ako po tol ngayon, uh, yung totoong nararamdaman ko, aaminin ko po sa inyo. Ako po ay parang uh, gusto ko nang sumuko kumbaga, dahil di ko alam kung saan ko hanapin yung mga kasamahan ko kasi until now di ko pa rin sila natagpuan tol.
Magtatatlong araw na ako, tol. Patuloy na lumalaban, nakikipagsapalaran, no, na mailigtas natin si Maria, tol. So hindi tayo susuko. So ganito lang siguro yung ano natin. Ang inaano ko lang, tol, medyo may hinanakit din ako sa loob ko. Hindi po sa lahat, kundi sa iilang mga taga-suporta ko po. Pasensya na po ha. Kasi sabi nila, bakit daw po ako nag-iisa? Eh dati-rati may kasama po ako. <laughs> Mahirap po ba intindihin yun na magkaiba kami ng lugar? At pumunta po ako, nagpursige po ako para kahit nag-iisa ako para maligtas yung nabihag nating kasamahan. So di ko naman sinasadyang mag-isa ako. Ang akin lang, di ba, tulad ng sinabi ko, hinahanap ko rin yung mga kasamahan ko. Malay niyo po, magkita ko po sila, magkasama kami. Siyempre, nag-iisa ako kasi di ako nila kasabay nung talagang kasag, kasag, uh, kasagsagan nung pagkawala ni Maria. Kasi umuwi ako sa bahay. Kaya pumunta ako kahit mag-isa ako para naman makatulong. So pasensya na po ha. So shoutout sa iyo, Lin, ha. Kung <clears throat> yan yung pagkakilala mo sa akin, eh pasensya na. Eh ang napakasakit pa doon, tol, sinabihan ba tayo, tayo daw ay traidor. Paano tayo <laughs> naging traidor? <laughs> My God. Kaya sorry talaga. Ah, uh, kung yan yung pagkakilala mo, eh, talagang hindi tayo makakasundo dyan. Tayo nga ay <laughs> tumutugis sa mga ano, tapos sasabihan tayong isa tayo sa mga traidor. Eh walang ganon. Ah, wag, wag niyo na pong uulitin, tol. Baka ah, pag napatunayan ko sa inyo na ako po ay taos-pusong ano, eh baka mapahiya kayo. Magdasal lang po kayo muna. Tapos tingnan niyo po yung mga old video ko ha. Ah. Hindi po basta-basta tong ganito. Alam niyo po yung ano, parang sino ba namang ah, gugustuhin na ikaw lang mag-iisa, di ba? Tol, tulad ng sinabi ko sa iyo, sa inyo, na sa sapa tayo dadaan. Yan, may mga helicopter, tol. Ayan, thank you. Ito na yata yung mga tutulong sa atin. May mga helicopter. Sana makita tayo nila. Tara. Yan o, sapa dyan, tas, dyan sana ako dadaan, kaso nga lang eh sobrang hirap. Ah. Uy, uy, uy. May ano.
Ah. Aray, aray. Teka lang, may narinig akong nag-usap. May narinig akong nag-usap. Pakinggan nyo. May narinig akong nag-usap. Ready tayo baka. My God. Ay, narinig niyo ba? May boses ng babae at lalaki. Iyan, tol. Dito sana ako mamamaybay, kaso nga lang yan. Sobrang hirap ng daanan, tol. Kaya, kaya pinilit kong umakyat muna. Naku po. Oh my God. Tara. Yan, thank you Lord. Helicopter dumating na. Woo, thank you. May helicopter na, tol. Dalawa, dalawa. Saan kaya lalanding to? Yun oh. Tara, tuloy tayo, tol. Ah. Kahit sobrang hirap para sa inyo, para kay Maria. Ah, lalaban tayo. Oh my goodness. Ah. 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 Oh my God. May kubo-kubo, tol. Sensya na, ang bigat kasi ng baril, tol.
Hoy, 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 hoy. Do. Sikaw ba nung do?
Ang isa ya.
Ha?
Ang isa.
Ha, papa nimo?
Namatay na.
Ha? Kung naman ka diri sa bukid.
Namatay na mo akong mama ug akong papa.
Bandido ka? Ba bandido yung papa? Sige, dali. Gawas, dali, dali. Gawas. Gawas na, gawas. Diri lang ka, standby da. Tol, may bata, tol. Sige, diri. Sigurado ka, ikaw ra isa dire.
Hmm.
Dali, diri, dali. Dito. Dito, dito. Sige, da, da, da. Lingko da. Tinuod ka dong?
Oh.
Ha, nag-isa ra man ka dire. Wa kay laig igsoon. Ha? Patay, tol. Di ka naman pwedeng, di ko naman pwedeng pabayaan to. Kailangan naman iiwan ko to dito. Sige. Ali, diri. Diri ka. Hama mga salina nimo.
Wala na.
Ha?
Muna lang ni.
Mo nang nimo salina?
Oh.
Patay ng bataan eh. <sighs> Tol, paano to ngayon? So sige, tara. Kuyog ka na ko. Ha? Uban lang ka ha. So tara, pag-unang dali. Diha, diha, agi. Hinay-hinay lang, hinay-hinay. Ay, diri ka sa likod, diri ka. Sigurado ka? Ha? Yan tol, may bata tol ha. Ah, wait lang. Di, lingkod ya kay na helicopter basi maalaan ka. Uh. Dugay na napatay mo papa?
Oh.
Ha? Unsa may imong gikaon diha?
Wala na ko'y makaon.
Wala daw siyang makain. May gani kay wa ka mulakaw diha. Diha ra ka natulog.
Oh.
Ha?
Oh.
Anak ka sa bandido? Tol, anak ka sa bandido tol. Paano to? Tutulungan natin to. Sige, withdraw ta. Dala, clear. Diha lang ka ha. Clear lang akong area ha. So, so may helicopter naman tol, tutulong kay Maria. So may bata tayong dadalhin ngayon.
Oh my God. Dali dong, dali dong, dali dong. Dali, hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay lang. Dapa, dapa kay ah, dali, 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 dali kay na helicopter. Ora ba yung signal diri? Lingkod, lingkod. Ay, ito, ay, landing na yung helicopter, tol. So kailangan ko muna ibaba tong bata, tol. Tapos babalik na ako ha. Kasi kawawa naman, di naman pwedeng sasama to sa atin. Delikado yung lakad natin, tol, pag andito to. Baka madamay pa to. So kaya, dong, mubalik sa tayo dong, kaya akong bag dito dong. Ha? Bababa muna ako, tol, dadalhin ko tong bata.